Hello, Madam People of Calinan, maayong hapon sa tanan. And, and yes, finally, naabot na kita sa balay ni Ate Maricel ug nakita na nato ang mga bata. Hello! Yes, pil uy, murag dugay-dugay kita wala nagkita, no.
Yes po.
Rihanna, no.
Hmm, nalipay gyud siya.
Ah, dagway ani, oh. Okay, so murag I I guess te murag ano, two weeks ta wala nagkita, right?
Opo.
So, but I believe no, naabot na kita karon. Okay lang, ito lang i-edit na siya. And yes, Madam People of Calinan, I'm so happy na nakabalik ta karon. Mibalik ta with a surprise, no? So natin dala ng mga groceries, sa kasako na bugas, mga mga damit, sapatos, and et cetera. So, kani siya gikan ni sa Madam People of Calinan, especially kay Ma'am Kay Balande, no? All the way from from Manila. So, naa siya sa Manila karon, te, Ate Maricel, no? Kato nag-help ani. And I'm so blessed jud kaayo na naa siya always sa atong kiliran, sa atong charity vlog na mutabang sa mga tao nang nanginahanglan. Okay, so te, kamusta naman mo, te? Kamusta ang inyong uh, this past few days na nahitabo sa inyo ha?
Okay lang po, sir.
So pwede na to i-share sa Madam People of Calinan, Ate Maricel. And pwede ko na to gamit yung tiha ko, the microphone, ha?
Opo.
Okay. Okay, te.
Kanang kwan nang kung mga niaging semana kay okay lang man kay kuan kanang man ay naningkamot pud akong bana, kung dili pa maningkamot wala pud.
<clears throat> Mm.
Nya salamat pud kay Sir Randy kay naa pod siya nga nagtabang sa akong mga anak, labi na sa amo po, sa among pamilya.
Okay. Mm.
Labi na gani kagahapon, na surprise kay ko kagahapon kay naagi nag-ani diri sa amoa sila ma'am.
Mm. Mm. Ma'am Jo, Jocelyn.
Opo, og si opo, sige
Mm.
Eh, nana, na, nana sila Kevin.
po.
Ah, sige, okay lang. Pwede. Hello. Ay lang stop, i-edit na nato siya. Aman sila, masudla.
Dodo.
And karon Madam People of Calinan, niabot na si Kevin ug si Daniel, gikan sila nangahoy, tama ba te, no? Nangahoy kay ugma magklase na sila and need nila mangahoy para ang ilahang sa uh, inyuhang ate, no, for pamas pangluto.
Opo.
So, nangahoy sila. Asa naman sila?
Nandito.
Wala pa man di ay naabot.
Sila oh.
Dali na, Kevin.
Din.
Ken.
Ilis pa daw sila.
Ken.
Nagpilis sa daw.
Gilis na dali.
<clears throat> Okay, sige lang, ato lang. Ano. Usabo na lang nato, te.
Opo.
Okay, para na na sila. I-stop sa dre. Usabo na lang.